Guys, kung papansin nyo na yung sa kabila, uh, vermi na yan, nakapag-harvest na tayo dyan. So unti-unti natin na tinatanggal yan. Every, every three days siguro pwede tayo mag-harvest dyan. And dito sa kabila, nilagyan ko na din guys para lilipat na lang sila. Wala pa kasi kasi tayo makuha masyado ng maraming ano, kaya minamaximize muna natin. Tsaka kaunti pa yung mga bulati na meron tayo dito. So nakakatuwa lang at yan, may na-harvest na nga tayo guys. So isang planggana, baka mga twenty-five kilos na ina-harvest natin na vermi. Papansin nyo itim na itim siya, buhaghag. Mga pop na yan ng, ano, ng ating mga bulati dyan guys. So dahil hindi pa naman pangbenta natin, hindi na natin siya, hindi na natin yan um, i-screen ano. Pero pag, pag pangbenta guys, dapat i-screen kasi meron mga dumi-dumi katulad nito. Yung kanong sako. Yan. So ito mga kuan na ito guys, almost one month. Ayan, nakapag-harvest na tayo. Tsaka hindi tayo bumili guys ng kuan niya, ng uh, night crawler. Nang huli lang ako dito sa likod. Hindi lang sila makita, nandiyan sila sa ilalim guys. Nandiyan sila sa ilalim. <coughs> Madami na ito guys, pero yan, nandiyan dun oh. Yan. Yun. Hmm. Iniwasan din kasi natin na kuan sila kasi may stress sila. So basta madami na yan guys, baka mga dalawang kilo na yan. So hopefully mapadami pa natin para mabilis tayo makapagpa dami dito guys ng ating kuan, oh, vermicast. Baka mag-gardening muna tayo guys. Ito, gagawa tayo ng plot para sa kuan, oh, sa pichay or sibuyas. Kasi madami na tayong nabili doon na sibuyas. Yan. Baka next week may ma-harvest ulit tayo. Unti-unti lang. So ayan guys, ito muna pagkabalahan natin. Yan, madami pa itong pwedeng paglagyan. Itong lalawak nito kung malagyan natin yan. <laughs> Sobrang madami tayong ma-harvest. Ayan, pwede din tayo magbenta sa mga farmers guys. So hanggat may bakante, yun muna ang gagawin natin. O kung malagyan man natin ng baboy itong iba guys, mas ma ma mapapakinabangan natin yung mga poop din ng baboy. Pwede na natin siyang alternate. So dahil kaunti pa naman or wala pa tayo masyadong baboy later on, dito na natin ilalagay yung mga poop din nila. Alternate natin, uh, poop ng baboy, uh, saging, dayami, mga ganon. Then once na decompose yun, lilipatan lang siya natin ng mga night crawler.
So, para kon po, magamit pa rin natin yung space natin dito. And dito guys, ang kagandahan lang kasi nito, wala na tayong puhunan, pagod lang, no? Ito, kapag binenta po natin yan, kababa ang presyo po niyan, uh, ten pesos per kilo. Actually sa Shopee, umabot ng forty yan. Kapag bibili po tayo ng vermicast sa Shopee, umabot ng forty pesos. So kahit sa atin, kahit ten pesos lang, okay na yan. Basta marami na tayong harvest guys. So ayan, share ko lang. Baka meron kayong mga natinggang babuyan. Ayan. Pwede po natin pakinabangan ulit muna yan. Para hindi siya masayang din guys. Okay, yan lang po. Thank you. Thank you for watching. Please um, follow and share na rin po sa ating videos. Thank you po.